Pilipinas News Nationwide.
Nasawi ang mahigit 180 katao at daan-daan ang nasugatan matapos ang airstrike ng Israeli forces laban sa Hezbollah. Ayon sa pahayag ni Israeli Defense Minister Yoav Gallant, pinalalim nila ang mga pag-atake sa Lebanon at magpapatuloy raw ang kanilang aksyon hanggang sa makamit nito ang kanilang layunin na maibalik ng ligtas sa kanilang mga tahanan ang mga residente sa Hilaga. Binalaan rin nila ang mga mamamayan na lumikas sa mga lugar kung saan sinabi nitong nag-iimbak ng armas ang mga armadong grupo. Sinabi naman ng Health Ministry ng Lebanon na kabilang sa mga napatay ang mga kababaihan, bata at medics. Sinabi naman ni Lebanese Prime Minister Najib Mikati na ang mga aksyon ng Israel ay katumbas ng isang war of extermination. Samantala, pinaalalahanan na rin ng Embahada ng Pilipinas sa Lebanon ang mga Pilipinong naninirahan doon na manatiling may kaalaman tungkol sa pinakabagong impormasyon sa kaligtasan at kanilang seguridad. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.